Kumusta kami?
Oo.
Gusto ko naman namin kanin. Ay, happy birthday!
Happy birthday, Mare!
Eh,
Ay, kami nagutom.
May kayo lang ah. Yung asawa niya?
Nasa si Miguel.
Nasaan na?
Ito.
Sige.
Sige, bahala na yan. Guys, nakatrip namin eh.
Sige, tirahin. Baka tirahin pa ng iba. Asa sila, no?
Wala si Noriel.
Ayun, nasa taas sila.
Nasa si Noriel.
Ah,
Wala nga ito si Kun.
Ba?
Paano naman ako mailakad mo? Kung halimbawa,
Ikaw? Lakad?
Wala, iniiwan na ako dito mag-isa eh. Wala na, umuwi na.
Oh!
Uwi na rin kami, kuya.
Ito na nga, guys.
Saan?
Ako'y natutulog. Ngayon, may dumating ngayon mga bisita. Ito ngayon, ang aking mga kadagos. So, yan oh. O, kaway-kaway naman.
Uwi na kami ng pusa para walang pasa.
Yan. Ito mga kadagos. Nagising ako kasi dumating sila. Na-surprise sila ako. Hindi ko man alam. Kasi birthday ng asawa ko, ako yung nalasing na kanina pa. Eh, medyo, inano ko lang sila. Pero guys, aray. Yan. Yan, si Utol, oh. Utol ng asawa ko. Layo ng narating yan. Pero, ang ganti ko sa kanya, hindi ko siya pauwiin ngayon. Hindi ko siya matutulog. Wow. Hindi siya matutulog ngayon.
Hindi ko naman kita.
Oh, ayan oh.
Wala.
Kita yung mga... Kaya ako nagising eh. Kasi ayaw ko talaga matulog. Kanina ko pa sila inaantay. Kaso nga, nabigla na lang ako sa kanila. Kaya ito.
Sana uwi na kami.
Ito na ngayon oh. Oh, busy ngayon ang asawa ko. Hala, bahala ka sa sarili mo. Ikaw na. Ah.